Welcome back to Ahon Serye. Last time, nag-budgeting tayo at last time, napag-alaman natin na sa Amerika, 80% ng mga naging milyonaryo ay tinatawag na first generation affluent. Ibig sabihin ay hindi nila minana ang kayamanan nila. Bagkus sila ay naging milyonaryo dahil sa disiplina at pagsisikap. At ang naging susi ng karamihan sa kanila ay hulaan nyo. Tama, pag-i-invest. Ano nga ba ang pag-i-invest? Ang pag-i-invest ay pagbibili ng mga bagay o assets na tumataas ang halaga. Ang asset ay isang bagay na nagbibigay sa iyo ng income o kita. Sa pag-i-invest, maglalagay ka ng pera kung saan mas lalago ang pera mo. Saan nga ba madalas nag-invest yung mga first generation affluent na ito? Ayon nga sa research, 20% ng realized income nila ay nilalagay nila sa publicly traded stocks and mutual funds. So sa stocks at mutual funds sila nag-invest. Ano nga ba ang stocks? Ang stocks ay nagsisimbolo ng pagiging bahagi sa pagmamay-ari ng isang kumpanya. Nagsisimbolo ito ng share of ownership sa company. Kaya kung bumili ka ng stocks ay parte ka sa mga nagmamay-ari sa kumpanya. Ang iyong pinambili ng stocks ay nagiging parte sa capital ng business. At kapag kumita at lumago ang business, tumataas yung halaga ng company. Tumataas rin yung halaga ng iyong share sa capital. Lumalago ang halaga ng investment mo. Yun ay kapag kumikita ang company. Yan ang simpleng paliwanag sa stocks. Kapag mas malaki ang iyong ininvest, mas malaki rin ang share mo sa kita. Ano naman ang mutual funds? Ang mutual funds ay likom ng investments mula sa iba't ibang investors. Ito ay inaasikaso ng professional fund manager. Siya ang expert na nagmamanage ng investments para sa'yo. Kaya mainam na investment option ito para sa mga baguhang investor at sa mga investor na may full-time work na walang enough time at hindi pa maalam mag-manage ng financial investment. May konting fees lang na binabayaran sa mutual funds. Pero ang kapalit nito, may financial manager na nagmamanage ng investment mo. Yan naman ang simpleng paliwanag sa mutual funds. Ngayon, paano mag-invest sa stocks at mutual funds? Maraming paraan, pero sa usapan natin ngayon, Gcash ang gagamitin natin. Tama po, pwedeng makapag-invest sa mutual funds at stocks gamit ang Gcash. Tuklasin natin ito. Mag-login sa Gcash. Puntahan ang GInvest. Para sa Philippine Stock Market, piliin ang GStocks PH. Pindutin ang AB Capital Securities at sundin ang instructions nito. May forms kang dapat fill upan at pagkalipas ng ilang processing days ay maa-activate na ang account mo at maaari ka nang magsimulang mag-invest sa Philippine Stock Market. Para sa global stocks, sa GStocks Global naman. Coming soon pa lang ito. Pero huwag mag-alala kasi pwede ka pa rin mag-invest sa global stock market indirectly gamit ang mutual funds sa GFunds. At heto naman para sa mutual funds. Kapag nasa GInvest ka na, piliin ang GFunds. Fill upan at sagutin ang mga forms dito para malaman ang risk appetite mo at investment goals mo, kung saan pwede mong itugma ang mutual funds na aangkop para sa'yo. Pagkatapos ng ilang processing days ay ma-activate na ang account mo. Pwede mo nang lamanan ang GFunds mo at maaari ka nang mag-invest sa mutual funds. Take note, may processing days ang pag-transact sa mutual funds, which is normal lang. Kaya chill ka lang kung pending ang status ng mga transactions mo. Hintayin mo lang. Iba't ibang uri ang fund picks ng mutual funds dito. May bonds at stocks na naririto sa Pilipinas, may fund picks din sa global market. Naka-indicate sa pangalan ng mutual fund kung global sila. Kapag pinindot mo yung mga funds na ito ay makikita mo kung saan nag-i-invest ang mga funds na ito. May mga fund picks ng stocks ay nasa US stock market, katulad ng matitibay at malalaking kumpanya gaya ng Apple, Microsoft at Google. At dahil dyan, you can invest indirectly sa US stock market sa pamamagitan ng mutual funds dito sa GFunds. Bago ka mag-invest, alamin mo muna ang investment goals mo. Ano yung mga investment objectives mo? At kung mag-i-invest ka sa mutual funds at stocks dito, pakiusap, do your own research. Huwag papasukin ang investment kung hindi mo to kilala o hindi mo ito naiintindihan. Alamin ng maigi ang investment na pinapasok mo. Tanungin rin ang iyong sarili kung saan ka mag-i-invest, sa stocks ba o sa mutual funds o pareho? Aling investment ba ang mas tugma para sa'yo? Kaya pag-aralan natin ang advantage at disadvantage ng dalawang investment option na ito sa susunod na video. Reminder from James 1:5, but if any of you needs wisdom, you should ask God for it. God is generous. He enjoys giving to all people, so God will give you wisdom.